Ayan o. Nilabas na nila bossing. Ayan o. Ganda ng tindigan ng kambing na ito. Magkano nga bossing ang presyo dito? Mga pangkatay ng kambing. Kinakarga na. <laughs>
Parang awa nyo na. Yun na lang angat. Tatay, bigyan 200 piso yung bata, yung inyong parang apo. 200 piso, 200 piso, kakaawa naman yung nag-aalaga. Napakamura na rin ngayon to.
9 to.
Yung bata yun.
9 to na lang daw ito. Ang laki naman siya. Mga magkano yung kalimitan ng inabot? 5.5. Dito daw ay parte ng 5.5 mga pangkatay ni Canilo. Kamusta na Kuya Nilo ngayon ang presyo ng sa live weight? May mga kambing si Kuya. Nabili na Kuya ito? Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na tayo ulit ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, August 29. Dito na po ang huling buwan ng Agosto. Natatawag nilang medyo tagtumal ng hanap buhay. Tayo po mag-update ulit ng mga presyo ng mga binibenta kambing dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na tayo sa area ng mga binibentang kambing. Marami na ulit po pinaparadang kambing ngayon at pinagbigyan ng panahon ngayon na hindi na po naulan. Medyo nag-aambon-ambon kanina pero ngayon eh, ayan po, medyo maganda-ganda ng panahon. Ayan.
Tama na to, tali na to para mabayaran. Magwi-withdraw lang.
28 ang tawa ang binibigay. Itong apat na kambing. Ito tinatawaran ni Kuya. Itong apat, 28 ang bigay.
6.
Ah, itong anim, 28 binibigay. Magkano tawad ni Kuya?
Tawad ay 26.
Ah, 2,000 na lang. Pero mura ito, malalaki ano. 26 pa lang tawad. 28 ang halaga. 2,000 ang diferensya dito sa mga kambing na ito. Mga native. Yung dalawa, malalaking mga pagka-native niya. Ayan. Hindi pa binibigay, 2,000 pa ang diferensya. TV, meron ditong Red Boer.
Bata pa.
May ilang taon na kaya ito? 2 taon?
2 taon lang, 2 taon.
Laki. 2 taon lang ito. Kakaibang ano niya ng ilong ano. Talagang umbok na umbok eh.
Ay, Lionel.
Ah, kaya. Ito may ilang kilo ang sa live weight? Ha? 90 kilos sa live weight siya. Ang laki eh. Grabe yung itsura oh. Pati ito tinitignan ko yung balingusan niya dito.
Yan, tatawag na Romanos.
Roman nose talaga siya. Full blood pala ito. Magkano ang hinihingi dito presyo? Ha? 40,000. Ito daw ay 40,000 asking price. Ganda naman ang katawan eh. Quality, laki. Quality ang pagkambing na ito. 40,000 asking price doon sa kambing na ito.
Haba eh, pati ang haba, lapad. Quality. Ayan, binibenta pa ito. 40,000 asking price, babawasan. Yun, may binibenta si boss dito nga Boer. Upgraded ano. Laki eh. Matalaw ang pagkakambing niyo. Ano to ginamit na materyales? Hindi. Ang ginamit na materyales?
Wala pa siyang 2 taon. Pagka 2 taon pa lang.
Bata. 2 taon pa lang ito. Bata pa. Ano. Maganda pang gamitin. Ano to binibenta? Magkano binibenta?
20 ang halaga namin.
Babawasan.
Babawasan. May tawad na 17.
17.
Ang gusto namin mga 19.
19. Babawasan 1,000 pala ito. Ganda naman tindigan eh. Saan galing to kambing ito?
San Pablo.
San Pablo. Galing San Pablo. Ayan, binibenta pa nila bossing ng 20. Ito daw ibibigay naman 19. Ayan. May tawad doon 17, kaya lang malulugi, kaya hindi binibigay itong kambing na ito. Laki, malaki siya. Hindi natin malapitan at naka sa ano yan. Ganyan ang katawan niya. Binibenta pa ito. May maginahang kambing dito. Mga upgraded siya. Malaki na yung anak niya. Babae, dumalaga ang anak. Isa pa, ito pa. Ah, dalawa. Ay, yung barakong yun?
Hindi, oo yan.
Ito na barako, ito palang anak. Ito isa anak. Isang babae at isang lalaki anak. Ayan, maginahan. Mga upgraded siya. Magkano bossing ang hiningi dito? 20,000 babawasan. Tapos ito, maginahan din ano. Ayan. Ito yung dalawa lang din talaga ang anak niya. Ito na ba yung mga native na? Oh, native na to. Ito mga native na to ito. Magkano naman itong ganito? 10,000 babawasan. Ito pala yung 10,000 daw itong mag-inahan na to. Ayan. Dalawa ang anak. Tapos yun, dalawa din ang anak, 20 naman. Mga babawasan ng mga presyo niya. Mga binibenta pa ni Bossing. Yung mga talong TV, may quality nga mga red boer dito si boss na binibenta. Oh. Babae at lalaki. Quality naman yun. Tingnan niyo mga itsura niya. Oh. Boer nga ba o boang? Boer. Red boer siya. Babae lalaki.
Mabait lalaki.
Hindi naman ito magkapatid. Hindi naman. Pwede na siyang pares. Alin ang babae?
Are lalaki.
Ah, ito ang lalaki. Ah, tama. Ah, maganda. May ilang buwan na to?
Ano lang, 4 na buwan na lang.
4 months pa lang. Mga bata pa pero ang lalaki na niya. Oh. Quality naman ang pagkakambing niya. Magkano ang hinihingi dito? 15,000. May bawas pa.
May bawas pa.
Babawasan pa. Babawasan pa daw. Ito daw ay hinihingi dito ay 15,000. Asking price, babawasan. Mga red boer. Binibenta pa ni Bossing.
Nasa maganda na kayo, tatay.
Good morning po.
Tatay, tayo rin na magkakabilihan.
<laughs>
Oo. Kami din na magkakabilihan ng tatay.
Magkano tawad, tatay?
Siyam inuusap na siyam.
Siyam.
Tatay, halika rin, tatay. Ah, di na. Tatagal lang tayo.
Ano ba?
Ano isa sinabi ko, 10-5. Ano pag ayaw pa ng tatay, ako'y wala na magagawa. Bawas.
Hindi.
Hindi, aray tunay tatay. Aray tatay, walang halong biro tatay. Sa sinabi niyo 9,000. Ari hindi madami ha. Bawasan niyo ng 500. Sarado 10.
Oh, kunin nyo na kung ayaw nyo pa siya.
Ayun.
Ayun. Ah, ito palang tinatrato.
Tatay, mura yan. Huwag kayo manghinayang.
Kala ko yun.
Oh,
Ito pala mga pang-alaga.
Are na, ay para lang magkabinta.
tatay, sa 1,000 piso para lang kay dinayo ng inyong kabarkada.
Wala ka pang binta eh.
Ito palang tinatrato ni tatay.
Wala pang binta eh.
Maganda naman ang mga pagkakambing niya.
Kaya, great Tatay!
Oo.
Alam niyo, tatay, hindi ko na para sabihin pa maghihilahin ng kambing.
Ayan o. Ayan o. Ito daw ay binibigyan na ng 10,000.
Tatay, oh.
9,000 ang tawad sa loob.
10,000 na lang.
Mga lungkaw, yari hindi ho lungkaw.
Tatay, pagkakataon nyo na.
Ayan o.
Sadyang ari gusto lang namin makapagbintas, di namanaw.
Ito pala tinatawaran.
Alam hindi si Gino kanina. Kala ko nandiyan kanina.
9,000 tawad ni tatay.
Sino wala?
Hindi pa nagkakasundo sa kambing na ito.
Daang piso. Awa nyo na, tatay.
<laughs>
Parang awa nyo na.
Wala eh.
Tatay,
Yun na lang angat.
tatay, bigyan 200 piso yung bata, yung inyong parang apo.
Oo, kayo maghahawak lang ho.
200 piso, 200 piso, kakawa naman yung nag-aalaga. Napakamura na rin ngayon to.
Kakahawa yung naghawak ho.
9-2.
Yung bata yun.
9-2 na lang daw ito.
Habol ka rin dito.
Gusto lang makapagbinta ho.
Toy, Taliya, samahan tatay, tulungan maghila. Bilis, bilis, bilis eh.
Ayan.
Kakawa, bata ka rin, 200 piso na tatay.
Binibigyan na daw.
Ayun ho.
Aray, 9-2 lang.
Alagain.
9-2, binigay ng 9-2.
Oo.
Kunin na
Ayan.
Para lang may alaga.
tatay, mura na ho rin.
Tulungan mo tatay maghila.
9, papadagdag na paghihila.
Kunin mo yung pira 9-2. Tatay, sama kayo sa inyo apo.
Tay,
200 lang, tag 100 lang akong bigay niya dyan, hawak.
saan po tay ang dala ng kambing na ito?
Tatay, tutulungan mo magkarga rin po.
Ah, sa Mabini. May mga kambing din na rin kayo?
Meron?
Ah, meron din. Magdadagdag lang.
Oo.
Ah.
Wala, paring talong upgraded na rin, oh.
Ito daw yung binili na ni tatay. Oo nga, mga upgraded nga siya. Ayan, binibigyan na ni 9-2.
Ibang tabas ng tainga na rin. At mga oh,
Kita ko naman.
Maganda naman, maganda.
nakakaintindi ang tatay, nakakaintindi.
Oo.
Yan ay 4 na buwan lang, ho.
Mga 9-2.
Oo.
Okay na tayo sa inyo yun.
Yan.
Okay na po sa inyo yung presyong yun.
Sabi ko nga 9,000 para
<laughs>
Tatay, sa bata, tatay, kakawa naman.
Yung pangbigay, ibigay niyo lang sa bata. Oo, 200
Tatay, yung
9-2.
lang ho.
Miyerkules pa ng umaga dito, hindi pa nauwi. Tatay, tulungan mo na lang magkarga, tatay.
Oo. 200 naman ho bibigay niyo.
Ayan.
Kakawa naman ang bata, magkakano na.
Oo, bigay niyo na ho dyan.
Ito daw.
Tatay, sa kukunin mo ang pira, 8-2.
Ah, tatanong mo na daw. Yung mga talong TV, nagkasundo na dito sa dalawang kambing nito na 9,200. Dadalhin daw sa Mabini, Batangas. Si Kuya. Pangkatay? Nabili na pangkatay na kambing.
Ay, isang linggo mo yun.
Tatanong natin kay tatay. Tay, pangkakatay po! Pangkakatay? Magkano niyo po nakuha yung ganyan? Porto. Porto daw nabili ng tatay, pangkatay na kambing. Ano po ito pang sa ano, panghanda o pangkatay lang? Pansariling ano lang daw. Yan, nabili ng tatay na Porto. Pang sa ano lang daw, pangkain. May native si Kuya.
Binibigay lang na 6,000.
Babae maliit, pare, babae maliit. Meron ka dyan babae maliit.
6,000 daw to.
Magkano yun nila?
Giling na ang inakay.
6,000. Yun ang inakay. 6,000 daw to mag-inahan.
Nasa kuya na, maliit mo.
Pulang native.
Kasama na inakay.
Ito ang nanay.
Binibenta pa ni boss.
6,000.
6,000. May bawas pa po.
Babawasan ng kaunti.
Babawasan na konti daw. Ayan. Pag-inahan. Binibenta mga native na kambing. May binibenta si boss dito ang kambing na mga upgraded siya. Ano to bossing, magkapatid? Hindi.
Oh, hindi mo kapatid.
Ah, magkaiba. Magkano ang presyo nitong dalawang kambing mo ito?
Wala, babawasan.
8,000 daw ito, babawasan dalawa. Babae, ah, para barako.
Ha?
Para barako, no?
Pares para ako.
Para barako yan. 8,000 daw babawasan, binibenta ni bossing. Dalawang upgraded na mga kambing, binibenta pa ito. May mga binibenta si boss dito, mga upgraded na red boer. Dalawa. Ah, babae po itong isa.
Pares lalaki.
Ah, para sa lalaki. Barako pala to. Ito yung isa ay wala sungay. Yung isa ay may sungay. Yan, mga ganda naman ang katawan, mga upgraded siya ng Boer, red head Boer traditional. Magkano kaya ang hiningi dito? 15,000. Dalawa na po siya. May bawas pa?
Babawasan pa na konti.
Babawasan na konti. Yan po. Ito yung isa. Oh. Maganda naman mga pangmaterialisin. Yan, mga bata pa. Parang mga wala pa isang taon ito, no?
6 months.
Ah, bata pa nga. 6 months pa lang. Malalaki na siya. Iba talaga ang nilalaki po pag malalahi, ano?
Yan.
Pag malalahi. Iba talaga ang nilalaki pag malalahi.
Bilis lumaki pag may lahi.
Oo. Yan, 6 months pa lang daw ito bawat isa. Binibenta pa ni Kuya. 15,000 asking price, babawasan. May binibenta si boss dito ng upgraded na kambing. Barako. Matalaw ang pagkambing niya. Parang bata pa, bossing, ano?
Bata pa,
May ilang ba pa lang yan?
mahigit kumulang isang taon.
Ah, wala pa isang taon. Quality naman eh.
Mga bata pa.
Oo. Magkano ang hiningi mo dito?
8.5.
8.5. May bawas pa?
Babawas pa.
Babawasan pa. Sariling alaga, ano, bossing?
Sarili lang.
Ayun, sariling alaga pala ng bossing ito. 8.
Kulang ang isang 4 sa isang paa.
Oo. Ang tangkad eh. <laughs> Ayun, ang tangkad ng pagkakambing. Ayan, si bossing. Taga saan ka nga, bossing?
Shoutout
San Antonio. Ayan, shoutout kay bossing. Subscriber natin taga San Antonio. Baka pwede mo mag-shoutout sa yung mga, ano,
Shoutout sa lahat, mga barangay loob.
ito, tatlong mga kambing para mga barako. Wala daw mamimili ngayon. Tatlong mga barakong kambing. Magkano kayo hiningi dito sa tatlong barakong kambing?
24,000.
24,000. Ito daw ay 24,000 ang asking price sa mga kambing na ito. Puro barako. Ayan. Malalaki naman ang pagkakambing niya. Ay, isa palang babae. Ayan. Dalawang barako, isang babae. 24,000 asking price. Binibenta pa ni Bossing ito. May binibenta daw si Kuya dito dalawang native na kambing. Magkano pong hinahalaga nila ito? 4,000? 4,000 na lang daw ito. So, binibigyan nila daw na 4,000 itong dalawang kambing na ito.
Huwag mo na sasama may hawak ka at napasuman lalaki may hawak.
Ayan na. Binibenta na 4,000 lang at wala pa rin daw mamimili ngayon. Matumal lang ang mga mamimili yan. 4,000 ang asking price sa dalawang kambing na ito. Binibenta pa ni Kuya. May dalawang kambing na native si tatay dito binibenta. Isang babae at isang barako. Isang babae at isang barako pa ito, no?
Ha?
Isang babae at isang barako ang kambing mo.
Alay.
Ito, babae at lalaki.
Dalawa? 8.5.
8,500 po. Ito daw 8,500 sa babae at isang lalaki. Yung mga binibenta ng mga native na kambing, binibenta ni tatay.
8.5. Bawas pa konti.
Babawasan pa daw ng konti. Ayan, tinalak ni tatay.
Ito. Ialok ni boss. May ganador, Red Boer.
Ay, kuya, tama. Oo, kahit lalaki yung gusto niya, kahit.
Ah.
Kanya, oh, gusto lagi manghindot. Tama. Kuya, ako rin matatanong mo ang presyo na rin, hindi ko umalaki.
Ayan. Quality naman eh. Ito ay nahalaga na daw ng 15,000, babawasan. Naalok na gamitin ganador. Ang budget daw ni Kuya ay dito ay ano lang, wala pa 10,000. Kaya hinahanap yung native na. Bawas sa 15,000 asking price pa. Ayan na. Pinapakain din yung kambing nila dito. Ito ay buwang ano, buwang na parang nanganak na din siya. Pinapakain na dito yung mga kambing nila.
Yan, dalawa.
Magkano ang presyo nito?
39.5 yung tatlo magkakasama.
39.5.
Yung tatlo.
Ito.
Hindi na yan.
Tsaka. Ayun. Yun.
Tsaka yan, nasa gitna.
Ah, itong nasa gitna. Ah, yan. Ayan pala, 39.5 daw ito mga.
Tsaka Oilogene.
Tsaka yung isa, ito itong isa. Tsaka yung isa yung kumakain busy pagkain yung mga kambing eh. Ayan. Mga pangkatay ng kambing. Kinakarga na. Ayan. Ano to boss kay Canilo? Pangkatay ni Canilo? Pangkatay pala ni Canilo. Pala si Canilo. <laughs> Kinakarga na ito mga pangkatay ni Canilo. Ayan. Mga pangkatay ni Canilo. Kinakarga na. Saan ito dinadala?
Malabon.
Ha?
Malabon.
Malabon? Ah, sa Malabon pa palang dala nito. Malabon para palang dala nito mga to. Mga pangkatay. Si Kuya Nilo. Ayan, madami po kayo nabili ngayon.
15 rin.
15. Ay po yung mga danon.
Nadala na kahapon, may 30 kahapon. Ngayon ay 20.
20. Ito naman po yung mga kalimitan po yung mga ano, magsisinlaki naman siya, mga magkano yung kalimitan ng inabot.
Pangkatay. Partid ng 5-5.
5.5. Dito daw ay parte ng 5.5 mga pangkatay ni Canilo. Kamusta na Kuya Nilo ngayon ang presyo ng sa live weight?
Dati pa rin, 200 ang inahin.
Tapos ang baba, lalaki?
Ang lalaki ay 240, 250.
240 to 250 ang lalaki. Ayan o. Ito yung mga pangkatay ni Canilo. Canilo, saan niyo po ba dinadala itong mga kambing yung ito nabibili? Sa kinaka...
Sa palengke ng Batangas, palengke ng Tanauan,
Ah, nagdi-deliver pala kayo? Ano yung karne na o
Buhay sa
Ah, sa buhay. Okay. Ah, buhay ang ano niya. Sila na nagkakatay.
sila nagkakatay.
Oo. Ito pala eh.
Yung mga restaurant, sa mga kinakatay sa bahay.
Ah, yun naman pala. Pwede pala sila kung sakali pag-order sa inyo, pwede pa, ano?
Pwede.
Yun, oh. Yun, pag ano.
Order lang sa akin, kahit buhay.
Oo, oh, pwede pala. Yun, sige.
Dito sa Padre Garcia.
Pero nagkakatay din kayo ng pambenta, yung karne na.
Oo, kakatay.
Oo, meron din. Dito sa Padre Garcia.
Sa Miandos lang, poblasyon ng Padre Garcia.
Yun, sa ano raw.
Ang number ko ay 0926 5858 912.
0926 5858 912.
Kayo po, kung yung mga restaurant, libre bituka, balat, ulot pa.
Yun.
Ang laman lang at titimbangin.
Yun, ang laman lang daw titimbangin. Yun pala maganda. Libre na yung mga laman loob.
Laman loob, bituka, balat, ulo, paa.
Ah, ayan, oh. Yun.
Sa mga may restaurant, available sa akin, kumuha kayo.
Yun, yung number ni Canilo, ilalagay natin doon yung mga...
Diyan kayo yayaman sa akin.
Yun. <laughs> Yes, Canilo. Canilo, salamat! Yan na may dalawang itim na kambing si boss dito, parehong barako, mga native. Ah, may, ay pala isa no. <laughs> Kaya pala puro-puro itim. Ayan oh, puro itim ang mga kambing nito. Tsaka yung isang yun oh. Magkakapatid daw puro itim. Magkano ang hiningi dito? Tag 8.5 daw ito. Ito yung partidahan ng tag 8,500. Mga black. Mga ano pala to? Upgraded ano? Kala ko native. Itim kasi kaya parang native. Mga upgraded pala to. Yan oh. Ah, ito. Tag 8.5 daw ang hiningi dito. Magkakapatid daw to, puro barako. Yan, mga binibenta pa nila bossing ito. Tatlong mga barakong kambing binibenta to. Yan ang mga talong TV, ito yung mga kambing dito ngayon na dumating. Ayan, mga pangalaga at pangkatay, mga native ito, mga to. Itong mga nandito. Ayan, mga Tagaloging kambing. Tapos yung mga yun. Oh. May binibenta si boss ditong, ano, upgraded na siya? Native. Native. Native na kambing yan. Barako. Magkano boss yung hiningi mo dito? 7.5. May bawas pa. Babawasan pa. Ito daw ay 7,500. Babawasan. Yan, malaki naman ang pagka-native niya. Binibenta pa ni bossing.
Maganda naman na rin.
Ay, tatay, puro babae. Ranger. Ay, makikinig po.
Ay, malalaki naman po rin. Kita ko naman. Kita ko naman.
Kita niyo naman ang diferensya. Ano po yung mura po rin?
Kaya po mura yun. Mas maliliit po yun. Malaki po rin.
Tama po ang babayaran niyo, tatay.
13, 13, apat o 13 na lang po, apat.
13 daw, 13 daw itong apat. Binibigay ng 13, 13 daw itong apat na.
13 mil po apat.
Kahit po ikumpara niyo eh.
Ayan.
O, rin na lang dalawa kung ayaw nyo ng itim.
13,000, apat na daw ito. Mura na ito. Ayaw ng kulay.
Tatay, rin dalawa lang, tay.
Ayaw ng itim na kambing ni tatay.
Tsaka pula.
Ayan. <laughs> Ayaw ng itim. <laughs>
May color coding yan, tatay.
Ah, may coding, color coding daw tatay. Ayan na.
Ayaw ka ng itim.
Ayaw daw na itim.
Ilan ka kailangan?
Babawasan ko pa.
Bossing nga rin dalawang puti.
Ilalapit ko rin sa inyo.
Hindi kasama itim.
Ah, 6'5 lang, ore.
Ano, bibigyan mo 6,000 yan.
Hindi pa balik yan.
Ano tay?
Ito ay 6.5.
Aray, dalawang aray, buntis na.
Kala ka na rin. Kala ka na rin ay.
Babawasan, magkano mari sa inyo? Gana?
5,000. 5,000 naman ang tawad dito. Doon sa malaking ini, 6,000.
Yung anim.
Ayaw.
Kalaki yung anim.
Ito daw ay ang tawad ay 5,000. 6,000 binibigay itong dalawang ito.
Tatay, yung anim.
Ang tawad ni tatay naman dito ay 6,000 sa dalawa.
Anim. Anim na lang. Eh, malalaki naman po yan dong.
6,000 ang tawad dito. Magkano naman sana kuya ang hinihingi mo dyan? Magkano ang presyo?
7.
Ah, 1,000 ang diferensya. Tawad. 7,000 daw palang hinihingi ni pwede sa kambing na ito. 6,000 ang tawad ng bibili. Hindi nagkasundo sa 1,000 diferensya.